Good day sa ating lahat mga boss, at uh, katulad ng uh, ipinapangako ko sa inyo mga boss na uh, sa, ito sa mga hindi pa ito marunong mag-wiring uh, mga boss, itong yung mga master mga boss ay stay put lang kayo dyan. Ito para sa mga beginners lang. Uh, ngayon mga boss ay pagkakabit tayo ng uh, relay sa headlight mga bossing. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit tong relay sa stock lang. Gamit natin yung stock para hindi tayo bibili ng ibang switch kasi gumagana pa naman yung stock niya mga boss, pero kailangan natin lagyan ng relay para medyo lalakas yung ilaw kahit paano. Ngayon mga boss, sisimulan na natin. Ang sa pagkabit ng relay mga boss, pag ganito, nakikita nyo, meron niyang mga number dyan, hindi masyado makita, pero sasabihin ko lang sa inyo, itong kulay, itong kulay itim mga boss ay ground. Ah, eighty-six to, pwedeng trigger, pwedeng ground. Itong eighty-six. Itong kulay black sa mga ganitong sakit. At itong blue mga boss ay, pag makikita nyo, yung dito yung malaking bukol ay palaging thirty yan pag ganito. Tapos yung kulay puti ito ay ground. At saka itong yellow mga boss ay eighty-seven. Pwede natin hindi na gamitin tong uh, eighty-seven A mga boss sa relay. Ngayon simulan natin mga boss. Siyempre, mayroon tayong ground. Uunahin natin ground mga boss. Itong ground na ito mga boss ay kasi medyo mahina na yung ground niya or yung ilaw ay uh, nagkabit ako ng ground galing dun sa mismong battery. Kaya putulin lang natin para lalagyan natin ng ground sa relay. Yan, okay na mga boss. Ito, demo lang muna. Tapos kayo nang bahala mga boss pagkatapos nito kung saan nyo ilalagay o ipapisto yung uh, kinabit nyo yung relay para hindi masyadong abala dito sa uh, paa ng driver. Katulad ng sinabi ko mga boss, itong uh, puti ay ground. Tapos itong blue mga boss ay Kukuha tayo ng solid na uh, positive galing dun sa battery mga boss. Na tingnan ko na ito mga boss, ang solid battery niya ay itong kulay red na galing dito sa fuse. Ito ang uh, steady na uh, positive to twelve volts galing dun sa battery mga boss. Ito, naglagay ako ng fuse para medyo para safety tayo. Yan mga boss, kita nyo, ito yung positive. Pag umilaw yung pula, positive yan. Yan. Yun ang sinabi ko, itong kulay blue ng relay, ito ay kakabit natin dito sa fuse na galing dito sa ano, uh, fuse box. May nakalaga, uh, naka-sting twelve volts. Lagyan lang natin ng ano, ng tape para safety yung trabaho natin. Saka natin tanggalin kung saan tayo maglalagay ng o saan natin ilalagay itong uh, relay ng headlight. Since mayroon na tayong ground, itong ground at saka itong positive. Ngayon mga boss ay itong eighty-seven ito at eighty-six ang naiwan. Pwede na nating anuhan mga boss, uh, subukan kung gumagana ba yung relay niya. Itong tester na ito mga boss, pwede itong magbigay ng positive, you know. Lagyan natin positive itong kulay itim. Kung mayroon bang click itong uh, relay. Yan, narinig nyo mga boss. Itong itim ay trigger. Yan. Pag trigger dyan, pupunta dito sa eighty-seven. Kaya ang gagawin natin mga boss, itong stock na switch, itong wire niya mga boss, itong kulay puti, ay papunta tong headlight. Kung nag, oh, hindi pa siya naputol mga boss, ay itong kulay puti, putulin nyo lang. Putulin nyo. Tapos, siguraduhin nyo mga boss na itong wire na to ay galing dun sa headlight. Paano natin malalaman? I-on lang natin yung headlight mga boss, ay subukan natin kung magkaroon ba ng kuryente itong pinutol natin na wire. Yun, no? Kita nyo mga boss. Yan, low beam yan. Yan, mawawala. Dapat mawawala siya pag i-on natin yung uh, high beam. Yun, naka-high na yan, naka-high beam na yan mga boss. Balik natin angat, yan, low beam yan. Tapos switch niya, yan, no. Since na-proof na natin mga boss na ito yung wire ng low beam, putulin natin. Tapos ang gagawin natin mga boss ay Itong trigger or eighty-six, ilalagay natin dito sa switch nga galing doon sa uh, combination switch ng mismong sasakyan. Para ang ano ko nga, hindi na tayo magkakabit ng toggle switch para medyo malinis naman yung harap ng ating mga sasakyan mga boss kung kinakailangan. Yan, lagyan lang natin ng tape para uh, iwas sa baka magdikit pangsamantala. Yan. Okay tayo mga boss. Meron na tayong trigger, meron na tayong positive at saka yung ground. Siguraduhin lang natin mga boss na maayos yung ground. Ano. Yan. Yung dugtong doon sa pinutol natin na wire na galing sa combination switch na low beam, yung papuntang headlight mga boss ay dito natin ikabit tong uh, eighty-seven. Yun, no. Pinutol lang natin yung wire mga boss, tapos pinadaan natin sa relay para medyo uh, lalakas naman yung ilaw. Ngayon mga boss, subukan natin kung gumagana ba yung relay. Ito yung wire na papuntang headlight. Subukan natin mga boss, pagka uh, iilaw tong pula, ibig sabihin umiilaw yung headlight doon. Yan, yan mga boss, umilaw. Umilaw na. Ibig sabihin gumagana na yung relay. Ngayon mga boss, subukan natin. Tingnan natin doon kung umiilaw ba siya. Umilaw. Yan mga boss, umilaw na siya. Yan. Ganyan lang, ah, ganyan lang. Basta ganun lang. Uh, kung gusto nyo yung dalawa ay magkabit ng relay, headlight at saka low, uh, high beam saka low beam, uh, ganito lang din yung proseso mga boss, pag ganito lang din. At uh, sana nyo mga boss ay nakuha nyo yung maliwanag or pa, o kung paano mag-install ng uh, relay gamit ang uh, stock combination switch na hindi tayo gagamit ng toggle switch mga boss para uh, hindi naman masyadong uh, madumi yung harap ng ating mga sasakyan mga boss. Kung gumagana pa naman yung combination switch, ay pwede natin dito lang na muna ilalagay itong relay para naparin na pa rin tayo sa uh, original na, na switch mga boss. At uh, hanggang dito lang muna yung video natin mga boss, at uh, uh, sana ay may, mayroon tayong natutunang kaalaman patungkol sa pag-install ng relay sa ating mga headlight ng mga sasakyan mga boss. At uh, salamat sa iyong panonood mga boss, at patuloy pa rin tayong magbigay ng kaalaman at solusyon sa problema ng inyong mga sasakyan mga boss. At don't be a parts changer.